Isa na namang late upload ang ating mini vlog for today's video. Galing nga kami ng parang kaya naman bumili na nga rin kami dito ng ulam. Matagal na nga nang huli akong nakakain ng gulyasan kaya sabi ko nga kay Yubo ay ito na nga lang. Pinalinis na nga namin ito at pinaputol na nga rin namin. Pagka-uwi nga namin sa bahay ay hindi ko nga agad ito naasikaso dahil kumain na nga muna kami ng tanghalian. At tamang-tama nga lang din naman para kahit papano ay meron nga kaming ulam ng hapunan. At dahil wala nga kami ditong sibuyas at nagkatamara na ngang bumili kaya naman luya at saka bawang na nga lang ang aking hiniwa at prepare. Okay lang naman din sa akin kahit walang sibuyas basta merong luya at saka bawang. Pagdating talaga sa lutuing isda ay ayaw ko talaga na mawawalan nga ng luya. Bukod kasi sa bawang ay luya kasi ang mas nagpapasarap sa lutuing isda. Ginataan nga pala ang naisip nga naming recipe for today's video. Minsan nga lang talaga kami mag-ulam ng ganitong isda dahil parang manok na rin ang presyo nga at ang kilo nga nito.
To.
Anyways, nang maisalansan ko na nga aring isda ay inilagay ko na nga aring luya at saka aring bawang. At pagkatapos ay sunod ko namang inilagay aring asin, paminta, seasonings at saka aring siling pansigang.
Gang.
Nilagyan ko na nga rin ito ng suka dahil ito ang magiging unang proseso ng aking ginataan. Di kay pag igagata, syempre ipapaksiw mo na nga muna ito.
An.
At habang pinakukuluan ko nga ang aking isda, isa-isa ko na nga ang nilinisan aring mga pechay.
To. Ay.
Sobrang nalungkot nga ako sa parting ito dahil bigla nga kaming naubusan nga ng gasul. Mabuti na nga laang at meron nga kaming rice cooker to the rescue. Yun nga laang ay hindi ko na nga naipakita ang aking proseso kung paano ko nga niluto ang aking ginataan. Sana naman sa susunod ko nga pagluluto ng aking mga mini vlogs ay makisama naman ang aming gasul. And tiyanan, ito na nga yung aking finished product. At hanggang dito na nga lang itong aking mini vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Please follow for more. God bless.